Mga boss, welcome dito sa aking munting channel. Ngayon mga boss, meron lang akong sasagutin dito sa nag-comment sa video ko. Maiksi lang itong video natin ngayon mga boss. Tinatanong kasi ni Vance TV. Sabi niya meron na siyang white stone or diamond. Magkano ba ang bintahan ng diamond? So ngayon mga boss, yun po ang sishare ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung talagang diamond yan ang inyong mga bato, kung anong meron kayong bato ngayon. Kasi base po kasi sa pagkakaalam ng iba na porket puti po yung kanilang bato, ay inisip na nila na diamond yung kanilang bato na meron sila. So meron sa video po na ito ngayon na isishare ko sa inyo kung paano nyo po, simpleng pamamaraan lang po ito. Meron lang po akong i-share sa inyo kung paano nyo yan malalaman kung yun po ay tunay na diamond.
Ako'y anak ng mahirap.
Oh no!
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan ha?
Mga boss, kung ang bato ninyo ay sa pagpalagay ninyo, halimbawa na meron kayong bato na napulot sa kung saan saan lang, tapos sa suspitsa ninyo ay maaari nga na yun ay diamond. Siyempre mga boss, ang diamond ay mahal ang bintahan yan sa market. So ngayon mga boss, ang ituturo ko sa inyo kung paano niyo yan malalaman kung yan ay diamond. Unang-una, kailangan po natin yung ganito, yung diamond tester. So hindi naman po lahat sa atin mga boss ay merong ganyan. Kasi ang meron lang pong ganyan mga boss, yung mga diamond tester sa mga jewelry shop po mga boss, jewelry store. Doon po yan, nakikita nyo mga boss yung mga diamond tester na yan. Pero meron pong isang paraan mga boss na matitrace ninyo or malalaman ninyo kung talagang diamond ang bato na meron kayo ngayon. Gagamit lang po kayo mga boss ng liha or yung kikil. Alam nyo yung kikil, mga pinanghasa sa lagari. Pwede nyo po yung kaskasin ng kikil mga boss yung bato ninyo, o kaya lihain ninyo, ilapag nyo yung liha doon sa lamisa, ikukuskos niyo ng ganon, ano, nakakabit sa ring ninyo, no? Lihain ninyo yung ibabaw lang ng bato, maski saan parte ng bato. Kapag tinablan yan ng mga boss ng liha, kung sa liha kasi pwede mo kayo makakabili dyan sa mga hardware, mayroon pong liha. Kung tinablan ng liha yung bato na inakala ninyo na diamond, yung kulay puti nga, inakala nyo nga diamond, kung tiyan po ay tinablan ng liha, nagawa ko na po ng vlog yan dati. Ngayon po, kung tinablan po ng liha ang diamond, yung bato po na puti, tapos tinablan ng liha, nasusugatan siya sa liha, 100% po hindi yan diamond. Maaring yan po ay Russian. Sa itsura po kasi, sa design niya, nagkakahawig din po kasi ng itsura ng Russian, kung tawagin na Russian diamond, yun po yung malambot lang or malutong. Yung Russian diamond kasi kung tawagin namin ay puti din naman siya pero hindi siya kasing kinang ng totoong diamond. At saka ang totoong diamond po mga boss, hindi siya tinatablan ng liha dahil matigas po ang totoong diamond. At yung fake, kagaya nga ng Russian na sinasabi ko, kahit pukpukin nyo lang ng konti sa martilyo yan, as in sasabog na yung bato na yan. O kaya kung nilihan nyo po ang Russian or yung bato na inakala nyo na diamond, kapag nilihan nyo po yan ng ibabaw, pag Russian po yan, tinatablan po yan ng liha. Na pag kinaskas po yung ibabaw nyo ng bato, natatablan po ng liha yan. Maski po yung puwitan ng bato, yung tulis sa ilalim, naupod po yan kapag hindi po yan totoong diamond. Ang totoong diamond kasi mga boss, hindi tinatablan niya ng liha o kaya ng pangkikil. Kasi malambot po kasi ang Russian or yung fake. Mga boss, ako kasi pag naglilinis ako sa, ano ba, yung alahas nakakabit sa, halimbawa, bracelet, ano, sa ring. Kapag nililinis po kasi namin yan, siyempre bago itutubog yan, nililinis po yung mga jewelry, tapos merong mga stone na nakakabit. Kasi pagka liha ka, pagka nakakabit yan sa ano mga boss, talagang alam ko ng diamond siya, no? Talagang kahit pasadahan mo ng pasadahan ng liha, lilihain mo ng yung mga gold na nakakapit doon sa mga bato. Kapag niliha yan, nilinis po yan sa machine, natatamaan talaga ng liha yan yung mga bato. Pero ang diamond talaga, hindi siya tinatablan. Ang naupod lang doon yung gold. Pero yung diamond, hindi yan natatablan. So yun ang mga boss ang nasimpleng na-share ko sa inyo, na kung yan ay tunay na diamond, hindi yan tinatablan ng liha. So huwag kayong manghinayang na bumili or ititest nyo sa liha. Kasi kung talagang tunay naman yan na diamond, hindi yan tinatablan ng liha. Kung tinatablan siya ng liha, so walang, masasabi ko walang halaga yan. Kumbaga sa ano, walang value kasi nga hindi siya diamond. Kasi pag diamond kasi mga boss, talagang mahal yan. So ngayon, kung nanghinayang talaga kayo na or kaskasin or lihain yung bato na iniisip nyo na maring diamond nga, tungo kayo sa mga jewelry shop or sa mga pawn shop. Kasi meron yan sila mga boss na pang-test ng mga bato, yung ganitong machine, yung tumutunog po yan kapag dinidikit doon sa diamond. So sana mga boss, nakatulong ang aking simpleng sagot dito sa tanong sa atin ni Vance TV na mayroon daw siyang puti na stone, kung diamond daw ba yon or magkano naman ang binta kung yan ay diamond. So kung bago lang kayo dito sa channel ko, anyayahan ko lang kayo mag-subscribe at pwede na kayo magtanong dito sa channel ko, mag-comment na kayo dito sa video ko kung meron kayong mga katanungan tungkol sa mga alahas. Sasagutin ko po ang mga tanong niyo na yan sa aking gagawing sunod na mga vlog. So maraming salamat po sa inyong panonood.